Ng Office of the Vice President at ng DepEd. Hindi dapat na binababoy ang proseso ng mekanismo ng accountability. Hindi dapat tinatakasan ito. Ito ay dapat hinaharap at sa maluwag na proseso at demokratikong proseso ay dapat ipinapaliwanag ng mga halal ng bayan kung paano nila ginagastos ang pondo ng taong bayan. Binigo ni Vice President Sara Duterte ang lahat ng ito at pinagtaksilan niya ang mamamayan. Kaya dapat na siya ay ma-impeach. Maraming salamat. Ng Office of the Vice President at ng DepEd. Hindi dapat na binababoy ang proseso.